Isa sa mga magandang paraan para ma-express natin ang gratitude sa mga taong nakatulong sa atin ay yung pag-return ng favor sa kanila. Pero hindi parang yung nagbayad ka lang ng utang na loob, ha? Kasi yung pagbabayad ng utang na loob, parang quits na kayo pagkatapos. Yung pag-return mo ng favor, dapat bukal sa loob. Yung gusto mo siyang tulungan bilang pasasalamat. Dahil nung panahon na kailangan mo siya, nandun siya para sa'yo. Mahalaga na maging available ka sa mga panahon na siya naman ang nangangailangan ng tulong. Para bang ginagantihan mo ang kabutihan niya ng paggawa rin ng kabutihan sa kanya. Ang payo nga ni Apostle Paul, "And let us not grow weary of doing good, for in due season we will reap if we do not give up." Pray tayo. Heavenly Father, tulungan mo po ako na maging willing gumawa ng kabutihan sa iba bilang expression of gratitude sa kabutihan na tinanggap ko sa kanila. Nawa sa pamamagitan ng pag-return ng favor, maramdaman nila ang pasasalamat ko. Maparangalan ka sa lahat ng ito. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.